Ito, ito, maraming maglaman si Kuya ng pares niya. Ayan.
Yes, ang pares.
So, titingnan natin kung talagang, titingnan natin kung talagang uh, malaman yung kanyang pares, guys.
May kanin.
Ha. Ayan, uh, lamig-lamig. Ito, may order na ako ng kanin. And then, ayan, ang mga tropa namin, naghihintay ng pares. Oh, ha? Alright.
Ilang ano naman?
Check. Time check. Ano oras na? Time check.
Time check. Wala ba dyan cellphone mo?
Teka lang.
Ano kinakain ni Isa?
Walang laman yan.
eleven thirty-one in the evening, guys. Ah, dito kami sa Tagaytay na wala kalamig-lamig. Ito nga, oh, hindi kinalalamig ang pinsan ko, si Ichi. Ah, woo. Aha. Ah, si Idol, ma marami maglaman yan eh. Ah, titingnan natin. Baka pag vlogger, marami.
Isa pa, kuya, ang ano, ang sa, mami daw to.
Wala pa ako, wala pa ako. Wala pa, wala pa pares, oh. Hintay ko lang yung pares ko, guys. And then kakain na tayo. Ito, kanin pa lang yung sa akin. Then hinihintay ko yung pares ko, guys, ha. Okay.
Asan yung Mister Pares? Ang merong ulingan dyan?
Ewan ko sa kanila, hindi tayo pupunta eh. Oo nga, yun nga ang ano ko eh, hinihintay. So, pumunta, dapat pupunta kami ng Mister Pares, dapat pupunta kami sa Missus Pares. <laughs> So, kita-kita lang tayo, guys, ha. Kakain muna tayo dito, okay.
Isa pa ba? Isa pa pong pares.
Ako, wala pa akong pares, idol. Pare, ay,
Mami, hindi, mami to.
idol, dagdagan mo yung akin, ha.
Sige po.
Tingnan natin kung masarap yung pares dito sa Tagaytay, sa may tapat ng Sky Ranch, guys.
Isa pang kanin. Pares, pares. Pares, sama mo na ako sa
Idol, ano ang pangalan mo, idol?
Elad po, Elad.
Elan, Elan Pares Pares.
Isa pang pares ah.
Okay. Popromote natin siya para pag pupunta kayo ng Tagaytay, dito na kayo pupunta para kumain ng pares. Okay, masarap dito. Titingnan lang natin kung maraming laman. Walang laman. <laughs>
Si ate, oh. Kakain ka rin?
Ah, marami, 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 marami.
Lagyan mo damo.
Marami, marami. Ayan. Yan. So, kakain muna tayo, guys, ha? Alright.
Kakain mo na?
Isa po. Ano pa po sa inyo? Isa pang...
Hindi, okay na to, okay na pala to. Ano?
Sa mami na lang.
Isang mami na lang po, ano?
Oo. Kuya, sa akin nga isang pares, kuya.
Isang pares.
Ano mo ko ba? Kanina ka pa ko ba, ha?
<laughs> Lalagyan. Titimpla natin yung pares natin, guys. Okay, titimpla natin.
Isang kanin po.
Isa ka, mami.
Wait lang po, mami.
Ah.
Ito po yung kanin.
Ay, kanin na.
Ay, lumabas!
Isang mami po.
Sun open. Close. Yan. Kakain tayo ng pares. Kakain na tayo ng pares, ha, guys, ha.
Kuya, pares.
Ito po yung kanin ng...
Mami.
Apo.
Ah, sige.
Asa na ba, mi?
Wait lang po kayo.
Ah.
Ito pa lang, oh.
First bite. Ah, third, third bite.
Ito po yung
Ewan, nahihiya yata. Kuya, meron pa ba? Isa nga.
isa pa pong.
Kaya kutsara nga.
Yan.
Wait lang po yung mami ah. Lalagyan ko na po.
Sige, lagyan mo.
Dapat ginamit mo yung kuya man labi rin, merong ulo ng baboy.
Wala.
Isa pa.
Ah, doon ka pasok. Oh, lilipat tayo doon.
Ah, madilim lang guys, madilim pero nandito tayo sa Tagaytay. Ayan. So may makita nyo yung uh, kabuuan. Nasaan talaga tayo?
Tagal pa ba? Yan, ano ba gusto mo, mami?
Eh, eh, eh.
Ito po yung mami.
Isa pang mami.
Ano, pares, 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 pares.
Isa pa.
Pares daw.
Pares.
Isang pares, kuya.
Isa pang mami.
Isa pa pong pares.
Asa na kutsara?
Ah, dito po.
Tingin isa.
Kuha ka kutsara dito sa baba.
Yeah, ere, oh, kanin. Sa kutsara.
Nakuha lang po.
Wala na.
Kutsara andyan sa baba. Kutsara andyan sa baba sa box.